Na ang quiz natin. Sa kasaysayan, sa history, ano ang pangalan ng alagang ipis ni Jose Rizal? <laughs> Yun ang ating quiz. Oh. Ayan ang ano. Sige, pwede na kayo sumagot. <laughs> Ano ang pangalan ng alagang ipis ni Jose Rizal? Meron kayong 1 year <laughs> para sumagot. Meron kayong hanggang 1 year para sumagot. <laughs> Bill Gates. <laughs> Ba't pangalan ko nilalagay niyo? <laughs> Bakit pangalan ko? Ano yun? Ba't pangalan? <laughs> Ano quiz yan? <laughs> Ano klaseng quiz yan? <laughs> William Shakespeare. <laughs> Ulitin ko yung tanong ha. <laughs> Para sa mga bagong viewers ha. Meron po akong pa-quiz dito. Ano ang <laughs> pangalan <laughs> ng alagang ipis ni Dr. Jose Rizal? Meron kayong 1 year para sumagot. <laughs> Ba't pangalan ko nilalagay? <laughs> Ano klaseng quiz? Ano klaseng quiz yun? Antonio, Albert Einstein. <laughs> Isaac Newton. <laughs>